Kabkab pa more.
Kabkab kay
Sipag ni brother, guys. Oh. Tanim siya ng saging. Pag marami daw tanim, maraming aanihin. Yes. Yun. Naku. Taba talaga dyan yung saging.
Taba, ayun mo ko.
Taba yan. Akala ko ba pag nagtanim ng saging, kailangan busog ka? <laughs> Dami nilang ano, lemongrass. Tanim. Gamot yan sa high blood.
Sabi nga dali ra ka makakuha kung na mga prutas.
Sipag ni brother. Yung ano, yung markot na kalamansi. Pag magkapera ka dyan.
Basta ang kuan markot ko adto. Purot kog tanom mga sanga.
Oo, dyan ka rin kukuha ng ano, pananim. Sipag ni brother.
Di pa man isa.
Dapat ibutang tayo.
Doon na naman. Banda. Tanim ng saging, guys. Diyan. Dami ng bahay dito, ah. Ano bang sityo to? Anong sityo? <laughs> Sityo na nga yung plato eh.
Sityo ng kutsara ini kay plato naman to. Sityo ng tinidor.
<laughs> Sityo Sandok. Sandok.
Sandok.
Tataba ng mga hupi, guys. Sipag.
Kuha ko na yan, ano ko.
Nang?
Gahaya ng kahoy. Pangsugod.